Biga ah. Merong malaking biga. Alright mga kanigs, eh, magandang gabi. Ayan, nandito na naman kami ulit sa La Libertad. Pangalawang gabi na to nakapunta kami dito. Kasi merong mga artista ngayon. At yan, i-hunt natin sila. So, na ano na kami kung saan namin i-parking yung mga motor ng aming kasama. So, ayan na sila. Magpagas muna. At saka ang daming tao dito. Ang daming mga sasakyan mga kanigs. Ayan. So, mahirapan tayo kung saan i-park. So, tayo na. Papasok na tayo sa loob. So, nandito na kami sa may gate. Ayan. Merong mga bantay dito. So, papasok na kami sa loob. Ayan ang yung mga kasama namin. Ayun na. Pasok na tayo. Uy! Dong, mira dong. Ayan. So, pasok na kami sa loob. Yo, video. Ayan. So, medyo malayo pa rin yung lalakarin namin mga kanigs. Kasi maraming mga sasakyan na ayaw pasukin doon. Ayaw papasukin doon sa loob. So tara na, let's go. So ayan na, nandito na tayo sa loob. Pangalawang gabi namin to, nakapunta dito. So same faces pa rin mga kanigs. Ayan. Sana manalo kami ngayon <laughs> sa perya. <laughs> Para merong ano, uh, mas snack kami.
I'm sorry guys, sabay-sabay kami uwi ngayon. Walang maiiwan. Walang matutulog sa...
Oo.
Walang matutulog!
Kasi may sahod na yung isa namin. <laughs> Bukas. Sana.
Kami.
Oo. So tara na mga kanigs.
Walang matutulog sa damuhan.
Hunt natin ngayon yung artista mga kanigs kasi mayroong artista ngayong gabi dito. South Poblacion Organic. Yung tima. Barangay San Jose. Biga ah. Merong malaking biga.
Ayan, si Optimus Prime.
Oh.
Si Idol
Pagmamayari na ni kuan, Mister Cool.
Mister Cool. Ayan. Pangka.
Tangga.
Ayan, pangka.
By our Municipal Mayor, Honorable Emmanuel L. Ewan, our Municipal Vice Cabildo, Honorable Randy Bunke, Honorable Ronnie Factura, Honorable Rene Gargoles, Julio Saba, Board Member Jessica Jane Ikay Villanueva, and our Municipality Tourism, ladies and gentlemen, established in two thousand twelve by Missus Composed entirely of dedicated teachers from District one, fueled by their passion for dance and education. They blend creativity with discipline, bringing their unique